Ang awit ng tagumpay ni David. Ika-22 Kabanata. Umawit si David sa Panginoon nang iligtas siya ng Panginoon sa kamay ng mga kalaban niya at kay Saul. Ito ang awit niya. Panginoon, kayo ang aking matibay na bato, na kanlungan at pananggalang. Kayo ang aking tagapagligtas na nag-iingat sa akin. Bilang kanlungan na bato, makakapagtago ako sa inyo. Sa inyo ako tumatakbo at kumakanlong. Inililigtas niyo ako sa mararahas na tao. Karapat dapat kayong purihin, Panginoon, dahil kapag tumatawag ako sa inyo, inililigtas niyo ako sa mga kalaban ko. Tulad ng mga alon, ang kamatayan ay nakapalibot sa akin. Ang mga pinsalay tulad ng malakas na agos na tumatangay sa akin. Ang kamatayan ay parang lubid na nakapulupot sa akin, at parang bitag sa aking daraanan. Sa aking kahirapan, humingi ako ng tulong sa inyo, Panginoon na aking Diyos, at pinakinggan niyo ang panalangin ko roon sa inyong templo. Lumindol at ang pundasyon ng kalangitan ay nayanig, dahil nagalit kayo, Panginoon. Umusok din ang inyong ilong, at ang inyong bibig ay bumuga ng apoy at mga nagliliyab na baga. Binuksan niyo ang langit at kayo'y bumaba, at tumuntong sa maitim at makapal na ulap. Kayo'y sumakay sa isang kerubin at mabilis na lumipad na dala ng hangin. Pinalibutan mo ang iyong sarili ng kadiliman, ng madilim at makapal na ulap. Kumidlat mula sa inyong kinaroroonan, at mula rooy bumagsak ang mga yelo at nagliliyab na baga. Ang tinig niyo, kataas-taasang Diyos na aming Panginoon, ay dumadagundong mula sa langit. Pinana niyo ng kidlat ang inyong mga kalaban, at nataranta silang nagsitakas. Sa inyong tinig at matinding galit, natuyo ang dagat, at nakita ang lupa sa ilalim nito. Pati na rin ang pundasyon ng mundo ay nalantad. At mula sa langit ako'y inabot niyo, at inahon mula sa malalim na tubig. Iniligtas niyo ako sa kapangyarihan ng aking mga kalaban na hindi ko kayang labanan. Sinalakay nila ako sa oras ng aking kagipitan. Ngunit sinaklolohan niyo ako, Panginoon. Dinala niyo ako sa lugar na walang kapahamakan dahil nalulugod kayo sa akin. Pinagpala niyo ako dahil ako'y namumuhay sa katuwiran. Sa kalinisan ng aking kamay ako'y inyong ginantimpalaan. Dahil sinusunod ko ang inyong kalooban at hindi ko kayo tinalikuran, Panginoon na aking Diyos. Tinutupad ko ang lahat ng inyong utos. Ang inyong mga tuntunin ay hindi ko sinusuway. Alam niyo namumuhay ako ng walang kapintasan at iniiwasan ko ang kasamaan.
Kaya naman ako'y inyong ginagantimpalaan dahil nakita niyong wala akong ginagawang kasalanan. Tapat kayo sa mga tapat sa inyo, at mabuti kayo sa mabubuting tao. Tapat kayo sa mga taong totoo sa inyo, ngunit mas tuso kayo sa mga taong masama. Inililigtas niyo ang mga mapagpakumbaba, ngunit ibinababa niyo ang mga mapagmataas. Panginoon, kayo ang aking liwanag. Sa kadiliman kayo ang aking ilaw. Sa tulong niyo kaya kong salakayin ang grupo ng mga sundalo, at kaya kong akyatin ang pader ng kanilang tanggulan. Ang pamamaraan niyo, O Diyos, ay walang kamalian. Ang inyong mga salita ay maaasahan. Kayo'y katulad ng isang kalasag sa mga naghahanap ng kaligtasan sa inyo. Kayo lang, Panginoon, ang tunay na Diyos at wala ng iba. At kayo lang talaga ang aming batong kanlungan. Kayo ang nagbibigay sa akin ng kalakasan at nagbabantay sa aking daraanan. Pinatatatag niyo ang aking paa tulad ng paa ng usa, upang maging ligtas ang pag-akyat ko sa matataas na lugar. Sinasanay niyo ako sa pakikipaglaban, tulad ng pagbanat ng matibay na pana. Ang katulad niyo ay kalasag na nag-iingat sa akin, at sa pamamagitan ng inyong tulong ay naging kilala ako. Pinaluwang niyo ang aking dadaanan, kaya hindi ako natitisod. Hinabol ko ang aking mga kalaban at inabutan ko sila, at hindi ako tumigil hanggang sa naubos ko sila. Hinampas ko sila hanggang sa magsibagsak, at hindi na makabangon sa aking paanan. Binigyan niyo ako ng lakas sa pakikipaglaban, kaya natalo ko ang aking mga kalaban. Dahil sa inyo umatras ang aking mga kaaway na may galit sa akin, at sila'y pinatay ko. Humingi sila ng tulong, ngunit walang sino mang tumulong. Tumawag din sila sa inyo, Panginoon, ngunit kayo'y hindi tumugon. Dinurog ko sila hanggang sa naging parang alikabok na lamang na inililipad ng hangin, at tinatapak-tapakan na parang putik sa kalsada. Iniligtas niyo ako, Panginoon, sa mga rebelde kong mamamayan. Ginawa niyo akong pinuno ng mga bansa. Ang mga taga-ibang lugar ay sumusunod sa akin. Yumuyukod sila sa akin ng may takot at sinusunod ang aking mga utos. Nawawalan sila ng lakas ng loob, kaya lumalabas sila sa kanilang pinagtataguan na nanginginig sa takot. Buhay kayo, Panginoon. Karapat dapat kayong purihin at dakilain, O Diyos na aking batong kanlungan at tagapagligtas. Pinaghigantihan niyo ang aking mga kaaway, at ipinasailalim mo ang mga bansa sa aking kapangyarihan. Inilalayo niyo ako sa mararahas kong kalaban.
At pinagtagumpay niyo ako sa kanila. Kaya pararangalan ko kayo sa mga bansa, O Panginoon. Aawitan ko kayo ng mga papuri. Sa hinirang niyong hari ay nagbigay kayo ng maraming tagumpay. Ang inyong pagmamahal ay ipinadama niyo kay David at sa kanyang lahi magpakailanman.